Al-mas'alatu thalitha, ang pangatlong usapin, aqallu ma tanaqid bihi al-jama'ah. Ang pinakakaunting bilang ng mga tao na maituturing na sila ay jama'ah. So bakit kailangan matukoy ito? Kasi nga, di ba, mas mainam ang sala ng jama'ah ng ilang ulit? twenty-seven o kaya twenty-five. Mas mainam ng twenty-seven times o twenty-five times kaysa sa nagsala mag-isa sa bahay niya o sa tindahan niya o saan pa mang lugar liban pa sa masjid kasama ang jama'ah. Yun nga, ano yung pinakakaunting bilang kayo sa palagay nyo para maturing na jama'ah? Three? Ikaw? Three din? Hindi ka nanggagaya lang? Ha? Sigurado kayo ha? Salatul jama'ah, aqallul jama'ah, ithnani bila khilaf. Ilan daw? O, dalawa. Ang pinakamaliit na jama'ah ay dalawang tao at walang uh, pagka, pagtataliwasan ng pananaw dito ang mga scholar. So dalawa kayo nagsala, may reward pa rin kayo inshallah ng salatul jama'ah. Okay? Eh, siyempre, minsan nangyayari dito, ako lang mag-isa nagsasala eh. Lalo ng duhur, asar, walang ibang tao rito. Eh, inshallah, mas okay naman yun, yung magsala dito kaysa sa bahay. Pero nga, ang salatul jamaah, dalawang tao. Ang minimum, inshallah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Malik bin al-Huwairith, uh, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Malik bin al-Huwairith, hadith ito na iniulat ni na Imam al-Bukhari at Imam Muslim, ida hadarta salata fa'addina thumma aqima wa lay ummakuma akbarakuma. Kapag dumating ka sa sala na yun nga tinutukoy dito, dalawa lang sila, mag-adan kayong dalawa. Ibig sabihin dito, hindi naman pareho sila mag-aadan. Okay? Mag-adan sila para sa jamaan nila kahit dalawa lang sila. Okay? Thumma akima, at mag-ikama kayong dalawa. Ibig sabihin, mag-ikama kayong dalawa para sa inyong salang dalawa. E di isa lang sa kanila ang mag-iikama. Isa lang ang mag-aadan, isa lang ang mag-iikama. Wa la ya'ummakuma akbarakuma. At ang magiging imam sa inyong dalawa ay ang mas matanda sa inyong dalawa. Okay? So dalawa yung tinukoy dito na uh, jamaah, pinaka-kaunting bilang ng jamaah, at ang hadith na ito ang dalil dito.